Ang kaagapay natin sa panahon ngayon ay yung mga online apps na iba't ibang platform. Kung kayo ay isang rider na gusto sumabak sa iba't ibang platform, o di kaya ikaw ay isang driver na gusto rin sumabak ng iba't ibang platform, kaya maghanda na kayo ng requirements para makapag-apply ng bawat platform. Babanggitin ko bawat isa. GrabFood, Grab, InDrive, Wotol, Maxim, Foodpanda, Angkas, Move It, Joyride, Maxim, Lalamove, at saka Express, yung bago ngayon. Kung nagustuhan nyo about yung platform na napili mo, pwede natin applyan lahat para makapagpili kung ano ang maganda. Nasa inyo na yan. Ang tinatawag yan ay diskarte ng isang rider at driver. Kaya apply na sa bawat platform. Yun lang guys, at God bless sa ating lahat. Bye-bye!